Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Pilipinas, kabrigada, sumang-ayon na sa transfer proposal ng Indonesia para sa pagpapauwi kay Mary Jane Veloso.
Batas para sa pagtatatag ng Disaster Resilient na Evacuation Center nilagdaan na ng Pangulo.
Samantala, halos 60 foreigners arestado sa nadiskubring illegal na POGO hub sa Panabo City.
Pilipinas, Japan at US nagsagawa ng Multilateral Maritime Cooperative Activity sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Trabaho naman ng mga OFW sa South Korea, hindi raw apektado, kabrigada, ng tensyon matapos ang binawing martial law declaration.
At ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho tumaas sa 1.97 million nitong Oktubre.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon, mga kabrigada, ng Biyernes, December 6, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, pumayag na ang Pilipinas sa minungkahing proseso ng Indonesia para sa repatriation ni Mary Jane Veloso dito sa bansa. Sa ulat ng Reuters, kinumpirma raw ni Indonesian Minister of Justice and Human Rights Yusril Ihza Mahendra na inaasahan ang pirmahan ng kasunduan ng Pilipinas at ng bansang Indonesia. Ibig sabihin niyan, mga kabrigada, posibleng makakauwi na talaga si Veloso bago magpasko. Dagdag pa ni Yusril, igagalang ng Indonesia ang desisyon ng Pilipinas pagkatapos ng repatriation, kabilang na ang posibleng pagpapatawad o ang sinasabing clemency. Matandaang si Veloso ay isang domestic helper na naaresto noong 2010 sa Yogyakarta matapos makitang may 2.6 na kilogram na heroin sa kanyang maleta.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, batas para sa pagtatayo ng evacuation center at ang pagbibigay naman ng moratorium sa student loan sa oras ng kalamidad, permado na ni Pangulong Marcos.
Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sabay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw ang Ligtas Pinoy Centers Act at ang Student Loan Payment Moratorium During Disasters Emergencies Act. Minamandato sa ilalim ng RA 12076 o Ligtas Pinoy Centers Act ang pagpapatayo ng permanente, matibay na evacuation center sa buong bansa na kakayanin ng bagyong may lakas ng hangin na aabot sa 300 km per hour at magnitude 8 na lindol. Ang evacuation centers ay dapat merong sleeping areas, healthcare stations, sanitation facilities at lugar para sa mga livestock. Prioridad ang pagtatayo ng mga ito sa mga high-risk at disaster-prone areas. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na matutugunan ng naturang batas ang matagal ng apela ng Department of Education na hanggat maaari ay maiwasan ang gamitin bilang evacuation area ang mga eskwelahan. Samantala, ang RA 12077 naman o Student Loan Payment Moratorium During Disasters Emergencies Act ay naglalayong magbigay ng agarang tulong pinansyal sa mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagpapaliban ng paniningil sa student loan sa panahon ng kalamidad ng walang multa o interes. Ayon pa sa Pangulo, mabibigyan ito ng pagkakataon ng mga estudyante at kanilang pamilya na makarecover mula sa kalamidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Ligtas Pinoy Centers Act napapanahon na ngayong lumalakas at nagiging mas mapaminsala ang mga bagyo. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakasisiguro si House Speaker Martin Romualdez na mapoprotektahan ng bagong batas na Ligtas Pinoy Centers Act ang mga Pilipino, lalo na ang mga nasa remote at flood-prone communities, bago at hanggang matapos manalasa ang mga kalamidad. Ayon kay Romualdez, ang bagong batas na magtatatag ng fully equipped evacuation center sa bawat lungsod at bayan ang sagot sa pangangailangan ng rural at urban communities para sa temporary shelter sa kanilang mga residente na lumilikas dulot ng pananalasa ng bagyo at mga pagbaha. Binigyang diin nito na tataas ang kamalayan ng publiko kung saan sila dapat pumunta kapag kailangan ng lumikas at malaking bagay na magkakaroon ng kumpletong pasilidad at supply para sa kanila. Ipinunto rin ng speaker na napapanahon ang pagsasabatas dito lalo lumalakas ang weather disturbances at nagiging mas mapaminsala dahil sa climate change. Nakapaghanda sana anya ang bansa sa mga nakalipas na taon dahil hindi bababa sa 20 bagyo ang tumatama kung average ang pag-uusapan at hindi pa naman huli ang lahat at kailangan na magtayo ng evacuation centers. Dagdag pa ni Romualdez, maisasalba ang mga buhay ng tao kung agad na naililikas ang mga ito sa designated temporary housing centers. Kabilang sa minimum standards ng evacuation centers ay dapat matatagpuan sa lugar na walang banta ng isolation at malayo sa panganib, disaster resilient at itinayo gamit ang study materials.
Well-ventilated, may sleeping quarters at hiwalay na palikuran at liguan, kusina at dining areas, at healthcare areas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Pilipinas, Japan at US nagsagawa po ng Multilateral Maritime Cooperative Activity sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsagawa ng Multilateral Maritime Cooperative Activity ang Pilipinas, Japan at United States sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Ayon sa US Indo-Pacific Command, kabilang sa mga barkong kalahok sa MMCA ngayong araw ang US Navy P-8A Poseidon, Philippine Navy BRP Andres Bonifacio at Japan Maritime Self-Defense Force Murasame Class Destroyer JS Samidare. Layunin ng MMCA na mapalakas ang kakayahan ng mga kaalyadong bansa at tiyakin ang isang malaya at bukas na Indo-Pacific region. Muling iginiit ng tatlong bansa ang kanilang karapatan sa kalayaan ng paglalayag at paglipad, gayon din ang paggalang sa maritime rights alinsunod sa international law. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Dagdag pa mga balita mga kabrigada, dumako tayo sa Brigada News FM Davao. Halos 60 foreigners arestado ho sa nadiskubring illegal na POGO Hub dyan sa Panabo City. Brigada Julius Pacot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaresto ng mga personahe ng National Bureau of Investigation 11 ang illegal Pogo Hub sa Barangay Manay, Panabo City, Davao del Norte, pasado alas 2, Biyernes ng madaling araw. Aabot sa 60 mga individual ang dinakip ng mga otoridad na kinabibilangan ng 56 na Chinese national, 3 Malaysian national at isang Pinay. Nasorpresa ang mga otoridad nang madiskubre ang nasabing Pogo Hub dahil nasa warehouse compound ito inilagay, kung saan base sa inisyal na impormasyon ay nasa 3 buwan pa ito na nag-ooperate. Nakumpiska ng mga otoridad ang mga passport, ID, cellphone, armas, posas at baseball bat.
Rescue operation sana ang pakay ng NBI matapos makatanggap ng impormasyon na may Malaysia na inabdak ng mga Chinese national. Hindi naman nila nailigtas ang nasabing Malaysian national dahil nasama ito sa mga Chinese national na tumakas sa nasabing operasyon na pinaniniwalaang manager ng nasabing POGO operation. Nagsasagawa na ng hot pursuit operation upang madakip ang mga individual. Inaalam pa ng NBI 11 ang mga records ng mga foreign national na dinakip upang malaman kung may mga pending na kaso o wanted person ang mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, trabaho naman ng mga OFW sa South Korea, hindi apektado ng tensyon matapos ang binawing martial law declaration. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Department of Migrant Workers na stable at normal ang kalagayan ng mga overseas Filipino workers sa South Korea. Ito ay matapos ng kamakailang kaganapan sa politika. Ayon kay DMW Undersecretary Felicitas Bay, walang travel restrictions at patuloy ang trabaho ng mga Pilipinong manggagawa. Anya, ang sitwasyon sa South Korea ay peaceful at walang issue sa mga Filipino educators at employment permit systems workers doon. Matagumpay ding dumating ang mga bagong batch ng manggagawa noong December 2 at may mga karagdagang deployment naman sa December 10 at 16. Sa ngayon, patuloy na minomonitor ng Philippine Embassy ang sitwasyon at tinitiyak ang kaligtasan ng mga OFW. Tinataya namang nasa 36,186 na mga Pilipino ang nagtatrabaho sa South Korea, kasama na ang 25,895 sa ilalim ng EPS. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang mga OFWs naman mga kabrigada na house helper sa Saudi Arabia, abay hindi na raw ho kailangan tumira sa bahay ng kani-kanilang mga amo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maaari nang hindi tumira sa bahay ng kanilang amo ang mga Filipino household workers sa Saudi Arabia. Ito ang inanunsyo ng Department of Migrant Workers o DMW kasunod ng inilabas na guidelines ng ahensya hinggil sa job order para sa mga residential support workers. Dahil dito, ipinaliwanag ni DMW Undersecretary Felicitas Bay na magkakaroon ng pagkakataon ang naturang mga OFWs na madagdagan ang kanilang kita sakaling mamasukan ang mga ito sa iba't ibang bahay. Maliban dyan, hindi na rin obligado ang mga house helpers na alagaan ang anak ng kanilang amo dahil ang tanging gawain na lamang nito ay ang paglilinis ng bahay. Ayon kay Bay, sasagutin ng mga recruiter ng naturang mga workers ang lodging house ng mga ito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang ng mga Pilipinong walang trabaho, tumaas sa 1.97 million nitong Oktubre. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tumaas ang unemployment at underemployment rate sa Pilipinas nitong Oktubre kumpara noong Setyembre ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Sinabi ni PSA Undersecretary at National Statistician Dennis Mapa na umabot sa 3.9% ang jobless rate noong Oktubre, mas mataas kaysa 3.7% na naitala noong Setyembre. Gayunpaman, mas mababa ito kumpara sa 4.2% na unemployment rate sa parehong buwan noong nakaraang taon. Sa datos, tinatayang nasa 1.97 milyong Pilipino ang walang trabaho nitong Oktubre, mas mataas kaysa 1.89 milyon noong Setyembre. Samantala, ang underemployment rate ay umakyat din sa 12.6% mula sa 11.9% noong Setyembre. Ito rin ay mas mataas kumpara sa 11.7% na naitala noong Oktubre ng nakaraang taon. Katumbas ito ng 6.8 milyong manggagawang Pilipino na naghahanap ng dagdag na trabaho o karagdagang oras ng pagtatrabaho. Ang mataas na underemployment rate ay indikasyon ng mababang kalidad ng mga trabahong magagamit sa bansa. Patuloy naman na binabantayan ng mga eksperto ang mga datos na ito upang makapagbalangkas ng mga polisiya at programa para sa pagpapabuti ng employment opportunities sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, matataas naman opisyal na sangkot sa Malampaya corruption scandal, target daw na panagutin ng isang senador. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni Senadora Risa Hontiveros ang naging aksyon ng Ombudsman laban kina dating Energy Secretary Alfonso Cusi at maging sa 11 pa nitong kasamahan na isinasangkot sa di umano'y maanomalyang Malampaya deal. Pero sa kabila nito, malaki ang paniniwala ng senadora na mayroong mas malaki pang tao sa likod nito. Kasunod nito, target itong alamin ng senadora at mapanagot sa ilalim ng batas. Samantala, nanatili pa rin palaisipan sa senadora ang rason sa pag-extend at maging pag-expand sa Malampaya Project sa kabila nga ng open secret na red flags nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, bumisita ang malasakit team ni Senator Christopher Bong Go sa lugar po ng Tanauan City sa Batangas upang magbigay ng tulong sa mga nangangailangan doon.
Namigay ang tanggapan ni Go ng mga relief items sa mga benepisaryo. Nabigyan din ang mga benepisaryo ng tulong pinansyal mula naman sa national government.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, mararamdaman pa rin ang epekto ng shear line at northeast monsoon o ang sinasabi nating amihan ngayong araw. Ayon sa PAGASA mga kabrigada, maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan ang mararanasan sa Cordillera, Cagayan at Isabela, bunsod na rin ng shear line. Maliban dito, patuloy pa rin magdudulot ng mahinang pag-ulan ang amihan sa Batanes. Samantala, may tsansa pa rin ng mga pulong-pulong pag-ulan sa nalalabing bahagi po ng bansa dahilan sa localized thunderstorms.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, ano nga bang benepisyo ng home birth? Ang home birth mga kabrigada, isa pong alternatibo na hospital birth na nagbibigay ng mas personal at komportableng kapaligiran para sa isang ina na mayroon pong konting medical intervention at mas mababang gastos. Mas malaya rin ang ina sa pagpili ng mga posisyon at kasama sa panganganak at mas mabilis ang recovery sa pamilyar na kapaligiran. Gayunman, kailangan pa rin magpakonsulta sa inyong mga doktor hinggil po dito at tandaan na mahalaga ang tamang paghahanda at gabay mula sa mga eksperto upang matiyak ang kaligtasan ng ina at ng sanggol. Narito mga kabrigada, ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama mo sa iyong journey. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, sa lungsod, kakaunti na lang ang mga batang naglalakad patungong paaralan. Pero sa mga bundok ng Cagayan de Oro, mga kabrigada, mga bata ang naglalakad ng ilang kilometro upang makapag-aral. Minsan, lumiliban na lamang ho sila sa klase dahilan sa ulan o wala silang baon at may pagkakataong mas pinipili nilang magtanim na lamang upang may maibenta. At dahil ho dito, itinatag ang Migtugsok Mobile Class, isang project po ng DepEd at ng DSWD para matulungan ang mga batang ito. Tatlong guro ang araw-araw na naglalakbay gamit ang motorsiklo upang magturo sa 53 mag-aaral mula kindergarten hanggang grade 6, mga kabrigada.
Bilang pasasalamat, nagsagawa ang Brigada News FM ng feeding program at mga palaro para sa mga batang mag-aaral sa bundok. Ang kanilang anibersaryo ay naging pagkakataon upang magbigay ng saya at suporta sa mga batang sabik mag-aral. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Mga kabrigada, maraming salamat po sa lalong-lalo na sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nanatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.